Sabi ho ni Senator Paolo Benigno Bam Aquino, clearly we need to strengthen quality education and launch solid attack on disinformation and fake news. I-Englishin ko ho muna. Wag ayaw ko ho kayong magkaroon ng ano, okay. Ngayon, sabi niya, Tagalog, ano? Maraming Pilipino ang nalilito sa datos at hindi na nakikilala ang katotohanan. This is even more distressing when we consider how Filipinos resort to threats and hate speech online instead of reasonably discussing opposing views. Binabasa ko itong soundbites niya ho, no? And then further goes. Para sa akin, mga boss, etong pananalita ho ni Senator Bam Aquino, hindi ko ho malaman kung ito'y pinagtagpi-tagpi niya or talagang nasa puso niya pagsasalita or talagang basta't makapagsalita lang na kung minsan nauuna yung mga salita na hindi na ho piniisip, hindi nagsisink doon sa kanya mga sinasabi. Sabi niya, linaw, talagang malinaw, na kinakailangan natin palakasin ang kalidad ng edukasyon natin sa bansang ito para ito'y right away, i-ano ho natin yung talagang matibay na ito'y pagharap or atake laban sa mga disinformation and fake news. Dahil maraming Pilipino raw nalilito sa datos at hindi na nalalaman ang katotohanan. At sabi niya, ang nakakadismaya rito, eh, ang mga Pinoy daw ay ginagamit na raw ho yung sinasabing pagbabanta, yung mga hate speech online, reasonably discussing opposing views. Eh, alam niyo ho mga boss, si Senator Bam Aquino, quickly, ano, said, sinabi niya, ito raw yung survey must serve, sa survey niya ho pinagbasihan, must serve as a lesson to all Filipinos that they should check pieces of information and genuinely listen to one another instead of turning hostile against each other. Sabi niyo, Tagalogin ho natin. Ito raw yung survey na sinasabi niyang survey kung saan man ang galing to. Baka roon sa sinasabing kakaning baboy survey na pang-iwang na lang siguro sa CR, pasintabi na lang ho kayo sa mga survey akala nyo kung sino man itong ginamitan ng survey na ginamit yung survey na to, ang pag-aaral. Sabi niya ho, itong survey na to, eh, magsilbi na ho ng aral sa ating mga Pilipino. Para bang yung survey sa kay Bam, eh, sagrado na kinakailangan, eh, paniwalaan agad, tulad niyang uto-uto. Yan, uto-uto. Kaya nakukumbaba, eh, siguro hindi niya malaman kung nauuto siya eh. At ito raw ho, kinakailangan na gamitin natin mga impormasyon, mga bagay-bagay na to na tutuhanan talagang, eh, ito naman talagang kinakailangan natin makinig sa bawat isa.
Sa halip na kumagay maging ito'y hostile or ang dating natin ay parang galit tayo sa bawat isa. Alam nyo, ikaw, Bam, pakinggan mo, reality to, ano? You're in politics. Nasa politika ka, nasa larangan ng politika. Pakialis nga sandali yan, kanina pa yan. Okay, yan. Nasa larangan ka ng politika, Senator Bam Aquino. Hindi mo pwedeng pagduduldulan sa taong bayan kung anumang iyong nalalaman, talino man yan, o nakuha mo kung saan, or nabasa mo kung saan, at ikay nagpapaniwala sa anumang pamantayan ng iyong kaalaman kung saan mo nakuha at nahugot sa Tiyadyang ni Isabel ng dekada 80 sa Ermita, e pagduduldulan mo sa taong bayan. Alam mo, ikay politika, ikay politiko at nasa larangan ng politika. At ang politika, natural, iba-iba ang mga boses. Kahit na wala ka sa politika, ang pamamahayag nino man ay magkakaiba. At magkakaibang pananaw at magkakaibang presentasyon kung paano nila ipahayag ang kanilang mga gustong ipahayag. I want to tell you this, Senator Bam Aquino, if you listen to me, and I'd like you to listen carefully. You cannot impose to the people to listen to one another online, especially the divisiveness that we have in our country caused by our political landscape. Masyadong mapolitika ang bansa ho natin eh. Kayo mga Pinoy, mapolitika eh. And I think, Bam, you should understand that politics